So ayan po mga kalingap, kasama natin si Papa Dan. Ay grabe, gumagwapo. Ganun sapatos si Papa Dan, no?
Tagal na yan.
Gwapo Papa Dan.
Shout out.
Kumusta Papa Dan? Napanood mo na yung ano natin, ribbon feeding program?
Oo.
Grabe, ang galing mong humataw doon ah.
Masaya ang ating feeding at success.
Success yung feeding natin.
Salamat sa
Oh, ang daming natutuwa ano sa channel ni Kalingap Rab.
Thank you po. Thank you
At yun, daming nagsusuporta. Siyempre nakita kayo ni Joy na sumasayaw kayo doon. Grabe, ang galing. Ang galing mo, bro.
Ikaw lang sinusundan ko doon. Kaya nasa likod ako.
<laughs> Siyempre masaya din ako na naging part ako doon. Siyempre andito ako, Papa Dan nakasuporta din sa Danjoy.
Salamat sa ano, buong K-Boys na tumulong sa ating feeding program.
Oh, tulong-tulong lang tayo doon, no? Talagang ang lahat ay talagang gumagalaw doon sa feeding program ng Danjoy.
Kaya masaya kasi
At masayang masaya ako dahil nag-success, no? Ang daming Oh, <laughs> hindi na matuloy.
Kahit muntik nang hindi matuloy.
At ang lakas pa ng ulan, no?
Muntik na tayo, di ba? Ano,
Oh, muntik nang di matuloy at medyo may bumagyo. Pero grabe, tuloy-tuloy pa rin at success talaga yung feeding program.
Thank you.
At siyempre, maraming napapasaya natin.
Oo, yung mga
Lalo na yung mga money day ng mga bata.
Kasi halos lahat sila nabigyan ng school supply.
Oo, grabe.
Ang Jollibee.
Kaunting bagay lang yan pero masayang masaya na sila.
Masaya-masaya. Sarap sa ano,
Sarap sa pakiramdam, oo, na nakakatulong ka, nakapagbigay ka ng blessings.
Thank you syempre kay Ma'am Helen sa Danjoy.
Uy, si Ma'am Helen Buwin.
Fans Club, yan.
Oo, shout out. Lagi yung nanonood ng live ko.
Sponsor na
Ayan, siyempre sa mga sponsor ng Danjoy.
Mga Jollibee.
Oh, Jollibee.
Salamat po.
At siyempre, nakakain sila ng hindi nila, Bihira nila makain yung Jollibee.
Oo, bihira lang. Kasi Napakalayo ng lugar nila.
Bundok na yun eh.
Isipin mo, kahit nga tayo nalayuan eh.
Oo.
Dulo na yun eh.
Oo, dulo.
Dead end na nga yun.
Natatakot nga tayo na <laughs> ano to.
Kasi bangin na yung
Oh, bangin na eh. Nakakatakot yung lugar pero okay naman yung mga ano doon, mga marami pang susunod na abangan nila.
Marami pang susunod dyan ng mga Sa iba't ibang ano din, mga love
Sa iba't ibang love teams po, abangan niyo din po.
Yan, lahat ng love team.
Lahat ng love teams. Nandito lang ang Kalingap Rab team, laging nakasuporta.
Buong K-Boys.
Buong K-Boys.
Sama-sama tayo lahat.
Sama-sama tayo sa lahat ng mga gagawin natin. Especially sa Danjoy. At abangan nyo po yung mga kabanata pa ng Danjoy sa mga kilig moment na magaganap.
Salamat po.
Abangan nyo yan. <laughs> Siyempre, lagi akong kinikilig din sa Danjoy. Grabe, halos pag nakangiti.
Nakakasama dun ah.
Hindi pa. Sana makasama ko sa eksena niyo. Sana makasama ko sa eksena niyo sa Danjoy. Yung ngiti niyo bro, yung ngiti niyo dalawa ni Joy.
Meron ano, may kilig naman.
May kilig talaga, may spark talaga. Kasi parang Natural to, parang pareho-pareho ko ng ngiti ni Joy pag ngiti.
Natural.
Grabe. Nakakatunaw. <laughs> Parang yelo.
Grabe.
Parang yelo ako na natutunaw sa mga ngiti niya eh.
Yun nga.
<laughs>
Sana sige tatay, makasama naman sa susunod na.
Oh, yan. Sana makasama tayo sa sunod na eksena.
Thank you, Oo.
Yan. Masama ka ba ngayon?
Kasama ako sa inyo. Kaya
Ngayon ay kaya grabe. May ano pala ngayon shoot. May shoot ng Danjoy. Grabe. Mga Ay, Jomcar at saka Danjoy.
Ngayon, Tsaka EDC.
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 Tatlo yata, tatlo. Tatlo ngayon, isot.
Ko alam.
Ah, sige. Ayan po si Papa Dan, mga kalingap.
Yung ganito. Tagal nito pa, Gio eh.
Po si Papa James, oh.
Hindi ako nakapag behind the scene, nakapagsama sa mga eksena.
Jello.
Ayun si Kuya Tata, oh. <laughs> Ang ating ano, mentor sa pagtuturo ng sayaw.
Ay, grabe.
Tinuturuan tayo ng sayaw.
Siyempre, andyan tayo para suportahan lagi si Kalingap Dan.
Salamat kay Kuya Tata.
Ano? Tapos si Papa Dan, mga kalingap.
Vlog tayo, vlog. Ngayon lang ulit tayo mapag behind the scene.
Grabe. Oo. Grabe yung ano ni Papa Dan.
So ito mga kalingap ang ating kasama.
Ayan po, mga kalingap.
Tata, ba't siya bumabata? Ayun, tanungin nyo.
Anong sekreto mo?
Tanungin nyo na.
Ikaw muna, Dan, tanungin namin. <laughs> Mamaya na ako. <laughs> O, ngayon, Dan.
Nasagot na niya yung sabi bakit ka bumabata eh. Sabi niya kailangan daw ng joy sa buhay.
Oo nga.
Oo, kailangan ng...
Ibig sabihin ng joy, happy.
Oo.
Oo.
Happiness.
Happy ka ba ngayon?
Naman talaga ang sekreto ni Tata eh.
Happy ka ba ngayon, ano, Papa Dan, na dumating si Joy sa buhay mo?
Hmm?
Happy ka ba ngayon?
Daming tanong. Nahilo na yung tagasagot ko.
Ha?
<laughs>
Papa Dan?
Media.
Isa-isa lang ang tanong.
Masaya.
Masaya ka?
Masaya tayong lahat. Dahil madaming sumusuporta. Kaya thank you sa lahat ng mga tumatangkilik.
Basta ako payo ko lang po sa Kuya Dan. Bilang po ato, huwag niyo na lang po pansinin yung mga
Oo.
Meron ba?
ano po.
Parang wala naman ako nababasa.
Kasi po ako po may nababasa ako pero dinididma ko na lang din po kasi
Ako din, Papa Dan, may nababasa ako. Huwag na lang natin pansinin yan.
Ano nababasa mo?
ako po muna. Ako muna.
Ako kasi wala akong nababasa kasi hindi ko sila pinapansin.
Yung mga, siyempre may mga negative comment minsan.
Di, naba.
Di may maiwasan yan, Papa Dan, di ba?
<laughs> Alin, alin.
Nasa social media tayo.
Ah, oo, nandyan lang yan.
At siyempre, di natin maiwasan yung mga inggit, yung gano'n.
Kasama na yan sa ano.
Ha?
Kasama na yan sa ano natin.
Kaya, huwag na lang natin
Tsaka hindi man mababasa pag hindi umuulan.
oo, huwag mo nang basahin. <laughs>
Tama, yan. Ganyan lang ang ating mga
Tama, hindi, hindi mababasa.
May tama ka.
good vibes lang na good vibes.
Hindi mababasa kapag ka hindi umuulan.
Happy na. Oo.
Tama naman yun.
Magaling, magaling.
Ha?
Ngayon, basang-basa na tayo.
Basa tayo. Ako din.
Pawis na tayo.
Pero anyway, so basta lahat naman mahal.
Anyway, ano mga katanungan nyo? Ako ang tagapagsalita ni Papa Dan.
Ngayon ang ating ano, tagapagtanggal.
Oo.
Ano mga tanong nyo?
<laughs>
Paano po naging masaya po ang joy?
Kasi masarap. Chicken Joy.
Ang Chicken Joy.
Yeah, Chicken Joy, oh, Chicken Joy.
<laughs> Chicken Joy.
Harap din siya.
Ano pa tanong nyo? Isa-isa lang.
Ay, nabali mo yon?
Ang alin?
Nabali mo yung tanong ko?
Opo.
Ah, basta sa atin, ano naman ikaw eh, paulit-ulit ka ng tanong eh.
Paano naging masaya ang joy? Ha?
Ano ba yung interview natin? Para tayong media.
Hindi sabi masarap eh.
Ito daw ang sikat.
Ako masarap.
Ito daw ang sikat ko. Lipat.
Kasi may sariling love team.
Kung magkaka-love team ka, sino? Tao, di ba?
Papa Dan, matanong ko lang, Papa Dan, bakit lagi kang nag-gym?
Parang flavor yun, ah.
Ano bang pinaghandaan mo sa pag-gym mo, Papa Dan?
Kaya nga.
Pareho kami ni Kalingap Rab. Nasa ano pa lang kami, Manila. Talagang hobby na namin ng pag-gym. Lifestyle na.
Pero sa pag-gym mo, may inspirasyon ka ba?
Una, si Kuya Brooks kasi ano yun, bodybuilder yun eh, nung kabataan.
Sino pa? Sino pa? Siyempre, mayroon pa yan.
At <laughs>
Ayan, kinikilig si Papa Jom, si Papa Dan, no?
Ang inspirasyon ko, siyempre ano, tayong lahat. Ikaw, ikaw din.
Eh, mayroon pa. Sino pa? Sino
<laughs>
Ikaw din.
pa?
Sino ba gusto mo marinig?
Sino man gusto marinig? Yung happy?
Gusto ko marinig. Gusto ko marinig ngayon. <laughs>
Tanungin niyo siya kung gusto ba niya.
Ay, tatanong ko pag magkita kami.
Oo.
Ah, sige.
Siya naman ang tanungin niyo.
Oo. Off-cam lang, off-cam ang tanong ko
Oo.
O kasi bawal naman i-vlog eh.
sa kanya. Kasi bawal i-vlog eh.
Ikaw pwede.
Ikaw pwede.
Apo.
Tapos sabihin niyo sa akin.
Sige.
Sasabihin ko sa inyo. Sige po.
Ibulong natin. Ibulong natin sa kanya.
Tanong mo, naliligo ba siya?
Oo.
Ibulong natin kay
Nilalaban mo ba yan, ha?
Pawis.
Ato?
Joy.
Apo, naglalaba.
<laughs> Ibulong natin kay Joy.
Pawis. Huwag ka na mag-ano.
Oo.
Oo.
Tanong mo, sino ang inspirasyon niya?
Tapos sino ang inspirasyon niya?
Pag sinabi niya, sabihin mo sa akin,
Oo.
Ba't para sa tatay na
sasabihin ko yung sagot sa vlog mo.
Oo.
Kasi bawal siya eh.
<laughs> Bawal siya eh.
Hindi siya healthy.
Tama nga, bawal siya
Very, very.
Para ano?
eh. <laughs>
Sino?
Dahil ka pawisan niyo.
Oo nga, di pa nagpapawisan.
Yung iba, oh, naliligo na oh.
Ako, pawis na pawis na. Wala.
Ayan po si Papa Dan, mga kalingap.
Ako po.
Yan, sana po. More kilig pa, Papa Dan.
Ginamos.
Thank you, thank you.
Pati ako kinikilig din sa inyo.
Salamat kay Kuya Dan sa interview po.
Thank you po.
Sa malupit na interview.
Salamat. Good vibes lang po.
Sa maraming sagot.
Sa maraming sagot, Papa Dan.
Tawa.
Sa maraming tao.
<laughs> Ano lang.
Grabe ang tawa ni
Happy lang.
Happy,
Papa Dan, ano?
Happy lang.
happy lang.
Nakakadala.
Grabe ang init.
Eh, yun yung mga sinasabi ng viewers na nakakadala daw yung tawa daw, ngiti daw ni Kuya Dan.
Ngingiti yung tawa ni Papa Dan.
Pero mas malagkit ang tinginan sa EDC.
Yun.
Uy, grabe.
Yun, EDC, tinginan.
Oo nga, sa EDC. Mas malao sa
Sa Jomcar,
Malupit din ang tingin ay.
Jumcar. Yan sa Jumcar, ano?
ano daw, kasi sa Cedros daw, may kanya-kanya daw yan eh.
Kanya-kanya.
Di ba? Sa Cedros, natural na natural. Parang totoong-totoo daw talaga na yung actions ng Cedros.
Oo.
Sa Jomcar naman, yan din, natural din.
Tapos, ganun sa Danjoy,
Nakakakilig.
Oh, ganun din sa Danjoy.
nakakalig sobra. Pag nagtingin lang sila, tapos nagingitian sila.
Oo.
Bye.
Oo, ganun din.
Parang totoong-totoo lang din.
Salamat.
Ano?
Thank you po. Ano naman yun, natural naman lahat.
Oo.
Natural lang lahat.
Oo.
Kaya, salamat po.
Ayun, mga kalingap, salamat po. Salamat Kalingap Dan.
Yan, salamat Kalingap Dan.
Sa mga
Thank you po.
Grabe.
viewers, sa mga kadanjoy, salamat.
Yan, sa abangan nila yung ano pa.
Support niyo lang po ang buong Kalingap, ang buong K-Boys.
Abangan pa nila yung Danjoy. Marami pang magaganap.
Yes.
Umpisa pa lang, umpisa pa lang.
Pisa pa lang ng pakilig. Mas grabe pa.
Umpisa pa lang po.
Mas marami pang twist.
Isang buwan, mag-isang buwan pa lang.
And kung may mga, sabi nga, may mga pagsubok na dumarating, stay positive and strong.
Mas marami pang twist na abangan. Stay positive. Oo.
Yun ang importante.
Huwag lang pansinin yung mga negative comments.
Tama. Malalagpasan din yan.
Yeah.